Hi guys! Magandang gabi! Magandang gabi po. Ngayon, August 8. And then, tomorrow is Friday, August 9. It's a public holiday. Pero sabi ng amo ko, hindi ako lalabas, hindi ako mag-off day kasi babayaran niya na ako. So, I decided, yes, I love. Yun, hindi ako mag-off kasi opportunity mo na yun na para makapag-ipon ka. Because babayaran nila yung public holiday ko. So, wala naman akong gagawin sa labas. At saka, hindi naman talaga ako mahilig gumala, diba? Inaantok na ako, gabi na. And then, opportunity na makapag-ipon ng mabilis kasi ganito nga yung nangyayari, diba? Public holiday, babayaran ka nila. Halagang 2,000 plus din yon. So, nakakapanghinayang. Hindi ka na makakapulot ng ganong pera. Sa panahon ngayon, habang bata pa ako, habang binibigyan pa ako ni God ng pagkakataon na makapag-impok. So, syempre, i-grab ko na yung opportunity na yon kasi sa totoo lang, it's a golden opportunity na bigyan ka ng extra na trabaho ng amo mo as long as you earn money in a good way, not in the bad way. So, be thankful, be grateful na meron ganitong opportunity na binibigay sa'yo ng amo mo. Magpasalamat sa Diyos. Huwag makakalimot mag-share ng blessings to the other people kapag nakatanggap ka ng malaking pera. Ganon. So anyway, yun lang mga kwento ko sa inyo. And then after that, ayan, nagsusulat ako. And nagbasa na ako ng Bible. So yun. Yun ganito yung mga ginagawa ko pagtapos kong magtrabaho. Minsan, minsan pagod na pagod na ako, natulog na lang ako bigla. Oh, inaantok na talaga ako. Pero I decided na mag-vlog na lang. Kasi nagsusulat naman ako. Sabi ko, mag-vlog na lang kaya ako. I-vlog ko na lang na hindi ako mag-off tomorrow. Sabi ko. And then, nagsusulat ako ng mga nagsusulat ako kasi na-miss ko magsulat. Kasi, diba, kapag yaya, kapag naging katulong ka na, and then, alam mo yung feelings na kapag naging katulong ko, puro hawak mo na lang vacuum, walis, tingting, or mga, and what call this, it's like basahan, and then, ma-realize mo na lang na, ay, hindi na ako marunong magsulat, tinatamad ka na magsulat. Pero ako kasi, pinipilit ko pa rin ng sarili kong magsulat para hindi ako makakalimot ganun. Kasi sa totoo lang, minsan kasi kapag puro hawak mo na lang is yung mga vacuum, mga ano, nakakalimutan mo na talaga magsulat, promise. So anyway guys, nandito ako sa room ko na nakaganito ako. Ayun lang. Pasensya na kayo kung hindi ako nakakapag-vlog o hindi ko man lang kayo maipasyal.
Kasi nga, lagi nga akong trabaho, workaholic ako. Basta, para sa akin, for me, I came here for work, nothing else. I need a job, I need money. So, yun lang ang niisip ko. If I want to go outside, maybe a few hours or ano lang, ganun. Pero hindi as in talagang galang-gala. Kasi sa totoo lang, to be honest, mas gusto ko magstay sa bahay kasi home is a place, ay, home is a place that na parang for me, kasi noon parang may nakuha ako sa dad, sa papa ko na mas safe sa bahay kaysa sa labas. Kasi minsan kasi you cannot trust other Filipino. It's very difficult to trust other helper. Kasi hindi ko naman sinasabing lahat, but based on my experience na may mga umutang sa akin tas hindi nagbayad, nag-run away, and then like they like me because they like money only, they took advantage with my, and then yun yung mga bagay na iniiwasan ko na ngayon kasi I'm getting old na, kailangan ko din maging wise. I need to think properly kasi hindi sa lahat ng oras nandito ako sa Singapore. And alam nyo ba, ang pera kasi nauubos, diba? Kung nakauwi ka na sa Pilipinas, everything is not in easy, diba? Kailangan mong magtrabaho ng maigi para makapag-ipon, para sa retirement mo, ganon. Ako kasi, masyado akong malalim mag-isip. Mukha lang akong parang yung engot-engot. Kasi yun ang tingin sa akin ng family ko, engot-engot. Kasi yung mga ate ko lagi nilang sinasabi sa akin, huwag kang basta-basta nagtitiwala ka pa naman, engot ka, naniniwala ka kaagad. Kasi for me, lahat ng tao para sa akin pantay-pantay. Tingin ko sa lahat ng tao mababait, mabubuti. Ganon. But I always pray. Then I always forgive people that who hurts me. Ayun. Lagi kong ino-open. Sabi ko, ang Diyos nga marunong magpatawad. Ako pa kaya na tao lang. Hindi naman ako perfectong tao. Nagagalit din ako, naiinis din ako, pero agad-agad din naman ako nag-apologize kay Lord. Sinasabi ko, please forgive me God, kasi I do this, I do that. Yung mga ganon tipo. Minsan, alam niyo ba, minsan para walang kumausap din sa akin, I make taray. I make taray na parang, gumagawa ako ng mga bad things para hindi ako magustuhan ng tao, ganon. Kasi, I feel naman na may mga taong nagte-take advantage sa akin. Ganon. Yun lang. So, yun ang kwento ko today. And then, masaya ako kasi binibigyan ako ng opportunity ni Lord. Nabigyan ng maraming trabaho ngayon. I feel so blessed kasi alam yun, Minsan, kikita ka ng 5 to 6 digit. Hindi ko na-expect, wala akong natapos. Hindi ako natapos ng college. Hindi rin ako matalino. As in, hindi ako matalino. Wala talaga akong ano. Pero, I'm very blessed kasi, syempre, nakuha ko yung dugo ng mommy ko. Na ang mommy ko masinop, maano sa pera. And then, magaling sa pera yung nanay ko kasi negosyante siya, diba? Hindi naman kami mayaman. Hindi rin naman kami pinanganak na mayaman. Dukha lang kaming ipinanganak. Pero maski papano, nakapag-college naman kami. Lahat ng magkakapatid, nakapag-college kami. First sem nga lang ako kasi nga, alam niyo na, maano yung utak ko, mapurol. Pero okay lang yun kasi I always pray naman eh. Hindi naman importante kung natapos ka at hindi ka natapos. I feel so blessed kasi even though I'm not finished study, pero yung hindi ko ina-expect magkikita ako ng 5 to 6 digit na pera, di ba? Hindi lahat ng tao, hindi sa nagyayabang ako, pero naniniwala ako sa Diyos na kapag mabuti kang tao, maraming biyaya kang matatanggap sa Panginoon. Especially if you help other people that nobody knows. Yung tumutulong ka sa kapwa mo na walang nakakaalam kundi ang Diyos lamang. Yun yung naniniwala ka ba na bibigyan ka ng siksik, liklik at umaapaw na blessings kasi God knows everything about you. God knows what are you thinking. God knows kung ano yung nasa puso mo. Everything God knows, diba? You cannot hide even though lumayo ka or something na mag-hide ka sa mga lamesa, nakikita ka ni God. Alam ni Lord kung ano nasa puso ng bawat isa. Siguro the reason why God blessed me kasi alam ni God kung ano yung buo kong pagkatao. Alam ni Lord kung sino ako at ano ako. Alam ni Lord na mabait naman akong anak. Mukha lang akong suwail, pero nakikinig naman ako sa mommy at papa ko. Minsan nga lang, yung mga parents ko kasi, hindi naman sila nakikinig kung ano yung mga intensyon na gusto ko sa buhay. Maganda naman yung direksyon ng buhay ko. Kaso nga lang, minsan nalilihis ng landas kapag nalulungkot ako. But I always ask God to protect me and guide me, and then ask for forgiveness na meron akong mga ginawang sin, kasalanan, at humihingi naman ako ng sorry kay God. Alam mo yun, minsan kapag nagmahal ka, ganon, di ba, nagkakasala ka na. Pag nagmahal ka, may mga bagay ka nagagawa na hindi naman dapat. Pero I always ask God to guide me and bless me, tapos teach me how to be patient, ganon. Sinasabi ko kay Lord, meron akong ginawang ganito, ganyan. And I always ask Him na, sana Lord, bigyan mo ako ng sign. I always keep and ask God na protektahan ako sa bawat oras, minuto, I-guide niya ako always. Pag meron na yung mga bagay na temptations na mga bagay-bagay na hindi dapat, nagpe-pray na ako agad, "Lord, please help me, help me." Gumaganon na ako kaagad. Lalo na especially sa work, at syempre sa work, hindi ka pwedeng magkamali. You always need to use your head, not your mouth. Ganon. And physical, dapat flexible ka sa work, be polite, kailangan mo maging open-minded and understanding. Ganon. And I'm very thankful na nandito ako ngayon sa amo ko kasi nagagawa ko naman ng maayos sa tulong ng Diyos Ama. So anyway guys, dito ko na end ang vlog ko. Sana narinig niyo ako. I know my voice, nilalakasan ko lang. Pero ang totoo niyan, mahinahon talaga ako magsalita. But sometimes I need to pretend na galit ako para